Atin naman kamustahin ang sitwasyon sa Bamban, Tarlac na nagdiriwang ngayon ng Bamban Day. May ulat on the spot si Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon. Jasmine?
Chris, kasabay ng selebrasyon ng Bamban Day ngayong araw ay maghahain ng motion for reconsideration ng kampo ni Mayor Alice Guo sa Ombudsman. Ayon kay Attorney Nicole Jamilia, isa sa mga abogado ni Mayor Guo, bago magtanghali ay magpa-file na sila ng motion for reconsideration sa Ombudsman. Tugon ito ng kampo ni Mayor Guo sa ibinabang preventive suspension order sa kanya. Wala raw basis ang admin case na isinampa laban kay Guo. Naniniwala din ang kampo ni Guo na hindi magiging prejudicial ang presensya ni Guo sa munisipyo dahil lahat ng ebidensya ay naisubmit na sa DILG, ganun din sa iba't ibang government agencies. Hiling nila na sana'y mag-grant kaagad ang kanilang ihahaing motion for reconsideration. Samantala, sa oras naman na matanggap ng kampo ni Mayor Guo ang complaint affidavit ng DILG mula sa Ombudsman, ay tsaka naman daw sila magsasubmit ng counter affidavit. Nakaschedule naman ngayong gabi, Chris, ang programa para sa pagdiriwang ng Bamban Day na inaasahang dadaluhan yan ni Acting Mayor Anunciacion. Chris?
Maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon.
Nagkainitan at nauwi raw sa pisikalan ang obispo ng Novaliches at isang pari sa Tondo, Maynila. Ang nahuli-cam na insidente sa balitang hatid ni Chino Gaston. Exclusive!
Sinakal niyo po. May CCTV po tayo.
Agad kinumpronta ng mga parishioner ng St. Joseph Parish of Gagalangin sa Tondo, Maynila ang lalaking nakabarong sa video na si Novaliches Bishop Antonio Tobias. Si Bishop Tobias ang itinuturo nilang dahilan kaya nadapa si Father Alfonso Valeza, ang parochial administrator. Nagkatulakan pa sa pagitan ng obispo at ang parishioner na si Lydia de la Cruz.
Sabi niya, "You all, get out!" Ginanyan niya si Father, sabay ganun ang kamay niya. Tapos subsob doon, parang itutulak niya. Ang ginawa ko, hinabol ko yung balikat ni Father. Nung naramdaman niya yung kamay ko nasa balikat ni Father, inano niya ako, tinulak niya.
Sa iba pang kuha ng CCTV, mapapansin na may taong nagpupumiglas. Tila may humawak sa kanyang leeg kaya saglit siyang nawala sa kamera bago tuluyang natumba sa sahig. Si Father Valeza ang natumba. Ayon sa kanya, posibleng may kinalaman ang pagtanggal sa kanya sa mga unang paratang niya laban sa mga umano'y korap na pari.
Nabigla ako kasi ay talagang Sinakal ako dito na napakahigpit. Yung isang couple, one of the couples of Christ ay itinulak. Kaya parang nabitiwan niya ako. Kaya ako po ay nasubsob po sa sahig. Sabi sa akin, hindi, may desisyon na. Lumayas ka na dito. Parang mayroong nag-petition letter laban sa akin. Kaya sabi ko, ibigay niyo sa amin yung petition letter because it is our right.
Sinikap ng GMA Integrated News na makuha ang panig ni Bishop Tobias, pero ang Archdiocese of Manila na ang nagsalita para sa kanya. Aminado ang Archdiocese of Manila na nagkaroon nga ng komosyon sa dapat sanang turnover ng parokya. Pero ang nangyaring pisikalan, hindi para saktan si Father Valeza. Bukod sa mas maliit si Bishop Tobias, malayong agwat ng edad ng dalawa.
Yun nga na parang nagwawala si Father Al. Parang hindi naman siya sinakal pero parang pinapacify siya eh. Parang pinapacify siya ni Bishop. For some reason, the interpretation was sinasakal.
Pinalitan si Father Valeza dahil sa 2 taon ng hindi pagsunod sa utos ni Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula na sumailalim siya sa counseling dahil sa napupunang unstable personality.
Meron kasing history of defiance si Father Al. So, and before inassign, may condition na binigay si Cardinal, you have to undergo some renewal program, no, to help his personality.
Nilinaw din ng Archdiocese of Manila na walang kinalaman ang pagtanggal kay Father Valeza sa mga ipinaparatang niyang korupsyon sa loob ng Simbahang Katolika. Chino Gaston nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Panalo kontra Indonesia ang men's team ng Alas Pilipinas sa 2024 AVC Challenge Cup. Sa kanila pong laban sa Manama, Bahrain, nanaig ang Pilipinas sa loob ng 4 sets. Panalo ang team sa first set habang nakuha ng Indonesia ang second set. Sa third at fourth sets naman ay hindi na nagpapigil pa ang Pilipinas para makuha ang panalo. Susunod na makakalaban nila ang Thailand o Chinese Taipei para sa ika-9 na pwesto sa torneo.
Isang lalaking may suot na helmet ang makikitang pumasok sa tindahan sa San Carlos, Pangasinan. Kita ring naiidlip sa mesa ang isang babae. Mabilis na lumapit ang lalaki sa pwesto ng babae at kinuha ang dalawang cellphone na nakalapag sa mesa. Pag-aari ng dalawang empleyado ng tindahan ng mga tinangay na cellphone na may kabuuang halaga na 15,000 pesos. Hindi na nahagip ng CCTV pero ayon sa ilang nakakita, mabilis umanong tumakas ang salarin sakay ng motorsiklo na minaneho ng isa pang kasabwat. Ang nagnakaw, hinihinalang dating naging customer sa tindahan. Inaalam na ang pagkakakilanlan ng nagnakaw at kasabwat niya. Dahil umano sa masamang tingin, isang lalaki ang sugatan sa pamamaril sa Bacoor, Cavite. Balitang hatid ni Jomar Apresto.
Maswerteng nakaligtas ang lalaking ito matapos barilin ng isang lalaki sa Bacoor, Cavite nitong Miyerkules ng umaga ang ugat ng pamamaril dahil umano sa masamang tingin.
Sa may harap ng tindahan, yung victim ay nandun, biglang dumaan to si suspect, nakita ni suspect na nakakatingin ng masama sa kanya si victim, bigla itong bumaba sa sinasakyan niyang motor at pinaputukan itong si victim.
Tinamaan ang biktima sa kanyang kanang braso na tumagos hanggang sa kanyang kaliwang hita. Bago tumakas ang sospek, tinangka pa raw niyang paputukan pa ang biktima pero nag-jam ang kanyang baril.
After niyang mabaril itong si victim, pumunta siya sa pinaka-leader nila, doon sa Kabalikat. Doon siya parang sumuko na.
Sa ngayon ay maayos na raw ang kondisyon ng biktima. Nasa kustodiya naman ng Bacoor Police ang sospek.
Binaril ko siya kasi binunutan niya ako ng baril, inagaw ko. Eh, kaysa ako yung mamatay, pinutok ko sa kanya. Pag-agaw ko, pinutok ko na agad. Kaysa ako yung mamatay, kawawa naman yung anak ko.
Sinisikap pa namin kunan ng reaksyon ng biktima tungkol sa paratang ng sospek. Na-inquest na ang sospek na sinampahan ng reklamong paglabag sa Comprehensive Law on Firearms and Ammunition at Frustrated Murder. Jomer Apresto nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Tinaasan ng PhilHealth ang benepisyo ng kanilang mga miyembro para sa neonatal sepsis at bronchial asthma. Ayon kay PhilHealth Acting Vice President Ray Baliena, noong pong May 1 pa epektibo ang mga bagong benefit package. Mula sa dating 11,700 pesos, mahigit 25,000 pesos na ang halagang sasagutin ng PhilHealth sa neonatal sepsis o impeksyon sa dugo ng mga sanggol. Mahigit 22,000 pesos naman ang bagong asthma package mula sa dating 9,000 pesos.
Salamat, Rafi! Nahuli-cam ang pag-iwas ng isang motorsiklo sa tailgate ng isang truck sa Consolacion, Cebu at ang sadya umanong panununog sa isang tindahan sa Cebu City. Ang mainit na balita hatid ni Nico Sereno ng GMA Regional TV Balitang Bisdak.
Nahagip ng CCTV ang dalawang lalaking sakay ng isang motorsiklo sa Cebu City. Bumaba sa motorsiklo ang angkas at lumapit sa isang tindahan sa Barangay Lahug. May sinindihan siya at sabay tapon nito sa loob ng tindahan ng used clothing, shoes at iba pang gamit. Dali-daling umalis ang dalawa. Isang lalaking may bitbit na fire extinguisher ang agad na lumapit sa lugar. Sakto ring may dumaan na truck na may sakay na mga lalaki. Agad silang tumulong sa pag-apula ng apoy.
Kasong kwan arson kung tinuyo nga pagsunog, no. Naa tayo nakita sa CCTV, gipursu pa ni sa ato ang mga kabumbiruhan, lakip na sa ato ang kuan, no, kapulisan, kay di man nato maklaro ang identity sa naghimo.
Sa CCTV footage sa Consolacion, Cebu, makikita ang magkasalubong na truck at motorsiklo. Iniwasan ng motor ang nakausling tailgate ng truck hanggang sa bumangga ito sa gilid ng kalsada. Ayon sa isang opisyal ng barangay, inamin ng truck driver na hindi niya namalayan na bukas ang tailgate. Walang isinampang reklamo matapos magkasundo ang mga sangkot. Abiso ng opisyal sa mga driver, siguraduhin i-check ang kanilang mga sasakyan bago gamitin para maiwasan ang disgrasya. Nahuli sa Datu Piang, Maguindanao del Sur ang sub-commander ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters na si Abu Nawas Ibad Damiog alias Commander Bayawa. Wanted siya para sa makasong multiple attempted murder at destructive arson para sa pag-atake sa mga pulis at detachment ng militar at panununog ng police car at isang simbahan noong December 2020. May kaso rin siyang murder, double frustrated murder at paglabag sa Anti-Terrorism Act of 2020. Hindi pa siya nakukunan ng pahayag. Mula sa GMA Regional TV, Balitang Bisdak, Nico Sereno nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Nagrambulan ang ilang grupo ng vendor sa Iloilo City. Nahirapang pigilan ng mga pulis ang mga vendor na nagkakagulo sa Plazoleta Gay. Ayon sa mga pulis, dahil sa hindi pagkakaintindihan ay nagkahampasan ng helmet ang ilang vendors na nagdulot ng rambol. Hindi nagpaunlak ng panayam ang mga vendor. Pero ayon sa kasamahan ng isang grupo, unang lumapit ang vendors mula sa Iloilo Province. Lasing din umano ang grupo. Kinausap na ng mga otoridad ang mga sangkot sa rambol at binalaan na ikukulong kung mauulit ang gulo.
Sa kasagsagan ng ulan, isang bahay ang biglang nabagsakan ng puno sa Magpet, Cotabato. Matutulog na sana ang senior citizen na nakatira sa nasabing bahay nang mangyari ang insidente. Maswerteng nakaligtas ang matanda pero dinala pa rin po siya sa ospital matapos atakihin ng high blood pressure. Tutulong ang mga barangay official para mapaayos ang nasirang bahay ng senior citizen. Sa mga susunod na oras, halos buong bansa po ang may tsansa pa rin ng uulanin base po yan sa rainfall forecast ng Metro Weather. Posible po ang heavy to intense rains na maaaring magdulot ng baha o landslide, kaya maging alerto mga kapuso.
Hanging habagat ang nagpapaulan ngayon sa malaking bahagi ng bansa ayon po sa PAGASA. Posible pa rin po ang mga local thunderstorms sa ilang lugar. Apektado na rin po ng habagat ang Metro Manila. Sa kabila niyan, bumaba po ang water level sa Angat, Binga at Caliraya Reservoir sa nakalipas na 24 oras. Aabot naman sa mahigit 30 lugar sa bansa ang maaaring makaranas ng danger level na heat index. Ayon sa PAGASA, posibleng sumampa sa 45 degrees Celsius ang heat index sa Masbate City, Maasin, Southern Leyte at sa Butuan, Agusan del Norte. 44 degrees Celsius sa Dagupan, Pangasinan, Bacnotan sa La Union, Aparri, Cagayan, Roxas, Capiz, Dumangas, Iloilo, Catarman, Northern Samar at sa Surigao City. Posible pong umabot sa 42 o hanggang 43 degrees Celsius ang heat index sa ilan pang panig ng bansa. Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.